Cheryl, mga kapatid, napaaga ang Biyernes Santo ng ilang pamilya sa Mandaluyong. 10 bahay kasi ang nasunog kagabi at ang masaklap pa, isang magdadalawang taong na batang babae ang kasamang natusta ng buhay.
Erwin, ang sinasabing ang mitsa ng sunog na pabayaang kandila. Ikwento mo, Maeanne Los Baños.
Walang tigil sa kakaiyak si Aling Lunisita matapos malaman ang nangyari sa kanyang magdadalawang taong gulang na anak na si Daniela. Natrap ang bata sa loob ng kanilang nasusunog na bahay sa Barangay Addition Hill sa Mandaluyong pasado alas 10 kagabi. Sa laki ng apoy at kapal ng usok, hindi na nasagip ni Lunisita ang anak, maging ang mga bombero walang nagawa. Bukod kay Baby Daniela, nasa ICU din ngayon ang kanyang isang taong gulang na pinsan na si Benjeric Diaz dahil sa sunog na katawan.
Dito sa bahay na to, nagsimula yung sunog kagabi at yung third floor, kung makikita ninyo, halos wala nang natira dahil puro kahoy. Diyan naiwan yung sanggol na hindi na rin nabalikan ng mga magulang dahil sa laki ng apoy.
Kwento ni Aling Lunisita, nauna nilang pinatulog sa ikatlong palapag ang anak habang nasa ibaba silang mag-asawa.
Nanghinayang ako, sana nilakas ko yung loob ko para nakuha ko yung anak ko.
Hindi raw alam ni Aling Lunisita kung paano haharapin ang burol ni Baby Daniela, lalo't alam niyang sunog na sunog ito.
Hindi ko na makikita yung anak ko, ma. Hindi ko na alam kung anong itsura niya.
Base sa investigasyon, naiwang kandila ang pinagmulan ng sunog pero itinanggi ito ng may-ari ng bahay. Ayon sa Bureau of Fire Protection, halos 600 sunog na ang naitala sa Metro Manila mula Enero hanggang Marso. Kaya paalala ng mga otoridad, lalo na sa mga iiwanan ng bahay ngayong Semana Santa, tanggalin sa pagkakasaksak ang appliances at huwag kalimutang isara ang tangke ng LPG. Maeanne Los Baños, News 5.